Yan, good morning, mga kasablay. Panibagong araw, panibagong another vlog. Ang daming tilapia, mga idol, ayan oh. Wow, ang dami oh. Oh. Ang daming tilapia, mga idol. Ayan oh, pupunta sila sa laot. Uy, may malaki, mga kasablay. May malaki, may malaki, may malaki. Bilis, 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 bilis. Opya. May malaki, mga idol, asan na yan? Angat na konti. Angat na konti. Oho, tihaya, mga kasablay. Unang huli natin, mga idol. Ito, mga kasablay, unang huli natin. Buena mano. Alright. Ayan, mga kasablay, oh, buena mano natin, oh. Ayan, buena mano, buena mano natin, mga kasablay, oh. Ayos. Taba ng tilapia. Alright. One, sorry. Pangalawa. Ah, huli, mga kasablay. Pangalawa nating huli to, mga kasablay. Halika rito. Dito ka. Kala ko malaki ah. Namumuti. Mga kasablay, ah, pangalawa. Hulihin natin, tirahin natin ang tirahin yung mga yan. Pang-ulam din yan. Pwede na yan. Ah, huli. Tastas yan. Yan, pakakawalan yung mga ganyang kalalaki. Ay, mga idol, oh. Alright, huli na naman tayo, mga kasablay. Ano bang medyo mas malalaki dyan?
Ubos ang hangin. Ah, sapul pa rin. Sapul pa rin natin yan, mga idol. Sapul pa rin yan. Uy, malaki yun, oh. Ayun, malaki yun. Saan ka na? Dito ka, huwag ka na lumayo. Mga payat ng isda. Ah, sablay, oh. Huli na naman. Tinamaan ba? Ah, tinamaan, mga idol. Tinamaan ulit. Ala, sige, dito ka. Ah, maliit lang yata. Ah, maliit lang. Mga kasablay, oh. Puro mga four finger ang huli natin, mga kasablay, oh. Walang malalaki. Tsagain na natin yan. Pang ulam na rin yan, eh. Ah, sapul. Sapul natin siya, mga kasablay. Dito ka. Lapit ka dito sa akin. Nauluhan yata. Lambot eh, oh. Nauluhan nga. Headshot. Tihaya ka. Ha, nanginginig pa, mga kasablay, oh. Tihaya, oh. Uy, medyo mas malaki na pala. Malaki na isa. Oh, baba muna natin yan. Baba muna natin. Yan. Ano muna natin isa. Ayan, oh. Yung tumihaya. Ah, patay talaga. Kumatos, ah. Mga kasablay, oh. Kumatos.
Inabot kaya? Ah, inabot, mga kasablay. Inabot. Ayan na. Inabot, mga kasablay. Inabot siya. Dito ka na. Sapul. Ay, mga idol. Dito tayo sa taas. Ayan. Ang kitang-kita malalaki rito, ah. Ah, ba, inabot pa rin, mga kasablay, oh. Inabot pa rin natin yun. Ayan na, oh, kasablay, oh. Malayo na, inabot pa rin. Tinamaan pa rin natin. Dito ka. Hopya. Hopya. Uy, medyo malaki-laki ito, mga kasablay, oh. Medyo malaki-laki. Alright. Oh, malapad-lapad yung nadali natin, mga kasablay. Aha. Medyo malapad-lapad. Alright, shoot. Yeah. Yeah siya, mga kasablay. Ulo, headshot, mga kasablay. Na headshot. Headshot. Bullseye. Sapul. Sapul siya, mga kasablay. Sapul. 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 Oh, pag ka na lumaban, halika na rito. Oh, pumunta ka pa dyan. Huwag ka na dyan pumunta, uy.
Ayan, mga kasablay, oh, malapad-lapad yung tinamaan natin. Oh, malapad-lapad yung tinamaan natin, mga idol. <clears throat> Hindi makatakas. Ayan. Hindi natin hawakan para pag hinagis natin doon yan, sakto. Ito huli natin, mga kasablay, oh. Ang lalaki, grabe, oh. Tingnan nyo naman yan, oh. Laki niyan, oh. Jackpot, mga kasablay. Lalaki ng huli natin, oh. Tanggal ang pangangati ng mga daliri.